Hello guys, I'm Adeng Marasigan, a small sari sari store owner. So nakita ko yung comment ni ma'am about sa sari-sari store. Ah, paano po if ah, yung katabi mo ay sari-sari store din? Hi ma'am, okay lang po yun ma'am kung may mga kalapit kang sari-sari store. Kasi part na po yun talaga ng ah, negosyo. Katulad sa palengke, magkakatabi, ah, isdaan, magkakatabi, meat shop, magkakatabi, ah, mga dry goods. So okay lang po yun. Sa amin, ang katabi ko, seven eleven, tapos meron din dun sa kabilang side, meron din dito sa kabilang side namin, kaliwat kanan, and every other na tindahan, meron pong sari-sari store. Ang goal lang natin pagka may mga ganyang ah, kakompetensya tayo, healthy competi- healthy competition talaga dapat. Mag-focus ka, wag sa tindahan nila. Mag-focus ka dun sa tindahan mo. Kung ano yung pwede mong ibigay or may offer mo sa customer kung saan ah, mas ah, makakatulong ka sa customer. Tapos susunod na yung benta doon syempre. Isipin mo kung ano pa yung pwede mong i-offer sa customer na magiginhawahan sila. Like example, kung dati hindi ka nag-GCash, mag-GCash ka. Kung sa tingin mo maraming naghahanap, ah, pwede rin mga pay bills, 'di ba? So, isip tayo, ilagay natin yung sarili natin doon sa sitwasyon ng customer kung saan mapapagaan natin yung ah, buhay ng mga customer natin na paglabas nila sa bahay nila at may kailangan sila sa isang tindahan, isipin mo kung ano yung kailangan ng bawat customer na nagpupunta sa iyo. Pagka may nagtanong ng ah, kailangan nila at wala ka, i-, i- take down mo or take note mo para sa susunod, yun uli yung bibilhin mo para sa susunod na bibili yung customer na yon, meron ka nang maibibigay or maipoprovide para doon sa needs ng customer. So, okay lang yung part na talaga ng negosyo yung may kompetensya. Mapansin mo, kapag ka may Jollibee, may McDo, may Chowking, may Inasal, so talagang part na siya. Kaya huwag kang mag-alala, ganun talaga. Ang ano lang doon, ang catch lang doon, ah, doon sa area mo, maganda na rin kahit papano yung nagiging income kasi meron ng ah, mga nakakapag-isip din na magtayo ng sari-sari store kasi ah, siguro doon sa area mo ay maganda na yung ano, yung ah, pasok ng mga customer, ganun po. So positive tayo, lalo na pag may nga- mga ganyang kompetensya. Huwag nating awayin kasi sa, sa in the end, kayo rin ang magkakatulong-tulong. Katulad namin, kami kapag kami ahente kami na kailangan at yung kabilang tindahan ay meron, actually, ah, sina- nagtatanong kami doon, tapos sinasabi rin sa amin, vice versa lang. Kapag may ahente kami na pwede namin i-share doon sa kabilang tindahan, ah, sinasabi rin namin. Part kasi yon, ang kailangan lang is good service para sa mga customer mo, ah, sa'yo bibili. Kasi ang customer talaga, minsan or karaniwan, meron talaga sila na kahit medyo mahal ka ng dos or piso, sa'yo at sa'yo bibili, lalo na't kasundo mo yung mga customer.
Then, ah, alam nila na yung tindahan mo ay kumpleto at nandun yung mga pangangailangan nila. Yung needs talaga ng customer, yung kailangan nating tutukan. Huwag yung, sa, huwag yung tindahan ng iba. So, pwede tayong gumaya. Pwede tayong gumaya. Kaya nagtataka ko dun sa iba na nasa Facebook. Ah, nag-aaway-away sila. Kasi, ay, ginagaya ko yung ano, ginagaya ko nung kabilang tindahan. Okay lang yun kasi hindi lang naman ikaw yung gustong kumita. So, pag nakita mo, gayahin mo rin. <laughs> So, ganun lang yun. Vice versa lang. Kaya huwag kang mag-alala kung mayroon kang kakompetensya na sari-sari store owner din. Focus tayo sa tindahan natin. So, yun lang. Bye!